Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez, mga Maestra Ganda Channel, a faith healer, also a reader. So ngayong hapon na ito, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 21 hanggang October 28 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Pisces? And let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, ito na at tutunghayan natin, bubulabugin natin yan. Angel Spirit, please give me information po. There's the Hangman. Oh, this is something cancellation or delays. Nakakaranas ka ng mga pagbagal ng eksena or sitwasyon, no? Or either you're feeling hang, no? Maaring lutang ka, no? And of course, sinasabi dito with the Nine of Wands for something resilience, no? Kailangan tahimik ka lang sa kung ano man ang ginagawa mo or plano mo, no? Kumbaga, maraming nagsusubaybay sa'yo, maraming nakatingin sa'yo, no? And this is something the Ten of Pentacles with financial security. Magkakaroon ka ng something long-term dito pagdating sa finances. Magkakaroon ka rin ng security pagdating sa finances. So, kumbaga, kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Hindi ka dapat nagbibigay ng mga impormasyon sa mga tao sa paligid mo. Even your families and of course, friends, no? Additional messages. And of course, sinasabi dito, this is the Four of Swords by intuitions, na maaring kailangan mo ng pahinga or kailangan mo dito ng ma-refresh yung utak mo, no? And this is something intuition, maaari pumapasok sa panaginip mo kung ano yung mga bagay-bagay na makakatulong sa'yo. No, this is the Queen of Cups for your healing. So, magkakaroon ka ng healing dito. And of course, emotional healing, no? By emotions. Additional messages with an angel spirit. There's an Ace of Swords with a breakthrough, no? May mga bagay na magtatagumpay ka na. Na may mga bagay na maglilinaw na sa'yo. Na may mga bagay na maliliwanagan ka na sa situation mo. And this is the Hangman. Represent the Three of Swords. See? Kumbaga nakakaranas ka ng pain, disappointment dito sa mga bagay or transaction na ginagawa mo. And this is the Three of Swords with an insecure. Na may mga tao rin na naiinggit behind your back. Para nasa-sense ko dito, this is something in evil eye, no? The evil eye with other person. So let's see what is the Nine of Wands.
So this is a judgment for a wake-up call. No? This is something an inner calling na you need to pay attention sa kung ano man yung mga bagay na nangyayari sa iyo, no? Kaya kailangan na magpagmatyag ka na kung ano yung mga bagay na nangyayari sa iyo kasi kumbaga may mga tao sa paligid mo na kumukuha ng impormasyon sa iyo. Kaya kailangan maging aware ka sa mga impormasyon na binabahagi mo. Lalo-lalo na yung mga tao dyan sa paligid mo. No? Kumbaga, hinahanapan ka nila ng impormasyon na even sa transactions, sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. Kaya mag-iingat ka, no? Baka talaga nagmamatyag lang sila. So let's see what is additional messages with the Ten of Pentacles. Represent with the Five of Wands. So see, complications or something competitors. O maaaring, kumbaga, may mga naiinggit talaga sa'yo. No? Maaaring nagbibigay komplikasyon kaya nakakaranas ka talaga ng pagtumal or pagbagal ng pasok ng magandang kapalaran sa'yo. No? Kaya kailangan mag-iingat po, ha? Kasi may mga tao dyan sa paligid mo na hindi natutuwa sa success mo, lalo-lalo na kapag may mga bagay na nakikita sa'yo na kinaingitan nila. The Four of Swords represent the Ten of Wands, so something, see, relocation, see, nakita dito na parang maglilipat ka ng bahay or maglilipat ka ng lugar. This is the Four of Swords, no? Kumbaga, parang pinapakita rin dito sa'yo sa panaginip mo na kailangan mong umalis dyan sa situation mo. The Queen of Cups represent the, oh, Star card, healing. So, double clarification na magkakaroon ka ng healing, di lang siya sa emotion, pati sa physical and mental. And emotional and physical. So, this is the Ace of Swords. Represent the King of Pentacles with the security. Magiging secure ka na rin sa mga plano mo, sa idea mo, and of course, sa lahat ng gagawin mong actions na magiging maingat ka na. The Hangman and of course, the Three of Swords. Represent what? The Sun card. See? Magkakaroon ka ng pure positive outcome dito. Kumbaga, maliliwanagan ka, malalaman mo kung bakit nangyayari yan, kung bakit gumagawa ng eksena against sa'yo. Kumbaga, lahat ng bagay na yan ay may kaakibat na katotohanan. Inggitera, no? The Nine of Wands is a judgment. Represents a Strength card, no? Para pinapakita dito, this is something impostor. Na humaharap siya sa'yo pero hindi siya totoo. Na kaya kailangan mag-iingat ka kasi nagbabalat kayo. So let's see what is the Ten of Pentacles and of course the Five of Wands. And of course, this is something the Empress card for rebirth. No, magkakaroon ka ng bago simula. Kaya siguro, nangyayari din yan sa'yo, kumbaga isang hakbangin yan para mabago na ang sistemang ginagalawan mo. No, mabago na ang mundo, surroundings, environment. The Four of Swords and of course the Ten of Wands. Represent what? The Three of Pentacles, collaboration, teamwork, no? Kumbaga, magkakaroon ka na ng bagong negosyo or bagong trabaho, no? Maaaring lilipat ka ng trabaho, lilipat ka ng pagkakakitaan, ganon. Queen of Cups and of course the Star card, represent the Five of Swords. Oh, kumbaga nagkakaroon ng self-sabotage dito. Nag-overthink ka rin at the same time.
Kumbaga mawawala na rin tong ano mo, iniisip mo or worries mo. At parang nasisense ko, this is something a fair fight. Magkakaroon ng patas na laban dito. Kaya unti-unting paghihilom, unti-unting pag-okay ng iyong situation. Now, this is something the Devil card. See? Kumbaga may gumugulo talaga sa utak mo, may gumugulo sa isipan mo. You're feeling hang, no? Lutang ka. You're feeling, tawag dito, exhausted. Okay. So, let's see what is the outcome. Oh my God! Meron nagpapalipad hangin sa'yo dito, guys, ha? And this is the Six of Swords with the transition. Kailangan mo talaga makaalis sa situation, guys. No? And this is the Page of Swords. Meron talaga nagsusubaybay at may kumukuha ng impormasyon sa inyo. Nasa paligid mo lang to, kapitbahay mo to. And this is the Page of Cups, something intuition, no? Makinig ka sa gut feeling mo. Additional messages tayo pagdating sa finances. Pagdating sa finances. Pagdating sa finance and career, this is the Six of Cups. With something, memories or reminiscence, may mga bagay dito parang may ugat, no? Parang pinanggalingan mo from childhood memories, no? Maaari may mga bagay dito pagdating sa negosyo, hanap buhay mo na nakagisnan, no? Parang nakasanayan. And this is the Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance, emotional, and of course, physical, and of course, mental. And of course, sinasabi sa'yo dito, this is a King of Cups. You are also devoted for the person. Kumbaga, pagdating dyan sa bagay na yan, kumbaga, marunong ka talagang tumutok, no? Pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo, it's a good part. This is the Eight of Pentacles being dedication. No? Being dedicated sa ginagawa mo, focus. Okay? So, kumbaga, about sa negosyo, hanap buhay mo dito, parang pinapakita dito na maaaring may matagal mo na tong negosyo or matagal mo na tong trabaho. So, kumbaga, doon ka nasanay. Okay? So, let's see what is additional messages. Pagdating sa love life, represent with the Queen of Swords, a bigger picture. Unti-unti mo na makikita, no, na may mga pagbabago na magaganap sa inyong dalawa ng iyong person. Or maaaring kumbaga makilala mo at makita mo na kung sino talaga yung para sa'yo. And this is the Ace of Pentacles connected with the money. Ace of Pentacles, a big shot and big money coming in for you. And this is the High Priestess. No, this is something a mystery or something a secret. No, may mga bagay na hindi pa alam or hindi mo pa lubos nalalaman. Parang this is a great blessing. No, kumbaga, there is something double, ano siya, parang double package, no? Na itong tao na to, hindi lang siya, ano eh, love life. Kumbaga, connected with a partnership. No? Kumbaga, partner mo siya with your business, ganon. Additional messages tayo pagdating sa health. There's the Lovers. No? Connected kayong dalawa ng asawa mo or jowa mo, no? And this is the Page of Sword. Kumbaga, parehas kayo nararamdaman, parehas kayo na nararanasan.
And of course, is dito, there's an Eight of Swords. You see? There's a toxic surroundings and toxic related families na kailangan yung, kumbaga, matutunan, research, no? Kailangan nyo alamin mo, no? Alamin nyo na dyan sa lugar na yan, kumbaga iba-iba na yung nararamdaman nyo, iba-iba na yung nasisense nyo. There's a lot of, nakita niyo yan, there's a lot of negativities, no? Kita mo yan, there's a lot of negativities na akala mo normal lang. Yung pala hindi, no? Unti-unti na kayong binabalot ng negativities dyan. Dahil sa mga tao sa paligid nyo na hindi natutuwa sa success na nararanasan nyo. Kapag nakikita na may pera na kayo or maganda na eksena nyo, kumbaga maraming taong naiinggit talaga at gumagawa talaga ng paraan para pabagsakin kayo, no? Unti-unti na yan. Kumbaga, pag gano'n na nandun na yung finances, maganda na yung flow, kumbaga darating yung araw na parang unti-unti naman siya bilang mawawala. Kumbaga, sunod-sunod yung problema, sunod-sunod yung sakuna, sunod-sunod yung mga pinagdadaanan nyo, bayarin, kumbaga ganito ganyan, tuloy-tuloy na. Kasi there's a lot of negativities around you, no? This is a toxic family then. So let's see, what is the magical fairy messages? You got the power, no? You can create your own life or something na tinatawag na you created this situation and you have the power to change it. Ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo, ikaw din makakagawa ng paraan para makaalis ka dyan. And if your wish is granted, no? Matutupad talaga yung mga pangarap mo. Ikaw talaga yung gagawa ng paraan para maisakatuparan to. No, hindi ang ibang tao, ang hindi yung person mo kundi ikaw. Kasi you have the abilities or power and even a knowledge, no? So let's see what is additional messages. With the synchronicities. Represent to with the fall, no? Kumbaga nakuha mo dito yung pinaka-formula or something sistema, pag nakuha mo yon, this something flow. Babagsak na lang siya. This is something fall. Babagsak na lang siya mismo sa harapan mo. Lahat ng opportunity. See? There's a block. Kumbaga, binablock nito yung mga blessings, opportunities na paparating sa'yo. See, there's a rest. So, kailangan mo na rin ipahinga yan. Kailangan mo na rin makalaya dyan. And there's a success coming in for you. And this is something, silence. Maging tahimik. No? Hindi mo kailangan maging bulgaran, hindi mo kailangan ikwento. Bagkus hayaan mo mangyari yan. Kumbaga, hanggat hindi mo pa hawak-hawak yung sitwasyon, hindi mo hawak-hawak yung isang bagay, wag na wag ka nagsishare ng thoughts. So, let's see what is the yin and yang oracle card. So, this is a forming, no? Parang fino-form ka dito, no? Para maging solid yung foundation or solid tong eksena na to. Even sa situation, para hindi ka kagad, kumbaga, nabubuwag or hindi ka mapapabagsak ng basta-basta. No? Ay, yung mga bagay na yan, Parte yan ng proseso, no? And this is something higher self, no? Para mag-activate, no? Yung kakayanan, kaalaman mo. Magliwanag, kumbaga. Magliwanag lahat sa'yo. Na this is something limitation and fear. Na kailangan mo limitahan yung takot at pangamba mo. Dapat, kailangan kang lumaban at kaya mo dapat panindigan kung ano yung mga bagay na kailangan mong gawin. At the same time, kailangan mong kumawala sa comfort zone mo. Sa mga bagay na iniiwasan mo, sa mga bagay na kinakatakutan mo. The more na hindi mo kaya, kumbaga hindi mo kayang labanan, harapin yung mga bagay na yan, yan yung bagay na magsisilbing blockages para hindi mo maisakatuparan yung mga pangarap mo. So let's see what is the Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. And this is something compromise, no? May mga pinangako dito at pinagkasunduan na unti-unti na mababago. And this is a spiritual awakening, no? Kumbaga, magkakaroon dito ng realization na, ah, kaya pala ganito, ganyan, nangyari ganito. Kumbaga, kaya pala tuloy-tuloy yung problema, kaya tuloy-tuloy pala yung mga nangyayari dito na, or even yung mga nararamdaman namin, salit-salit, iba-iba na nararamdaman namin, with family related, ganito, ganyan. Kumbaga, it's all about toxicities. Kasi na-attract nyo yun, guys, eh. There's a lot of negativities. Lahat sila nakatingin sa inyo. And this is something marriage, no? Kumbaga, pati sa marriage, no, nauudlot dahil din dito sa situation. Hindi kayo nagkakakabits na ikasal na kayo or kumbaga tutukan nyo na yung sa family nyo. Definitely, guys, hindi nangyayari kasi kumbaga, nandun kayo sa sitwasyon na toxic. So, let's see. What is the magical fairy message? Ay, what is Archangel Michael messages? Archangel Michael, see, shield yourself. Proteksyonan mo ang sarili mo. Proteksyonan mo kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. And it's time to leave the unhealthy situation. See? Kita mo yan? Ah, it's time to leave the unhealthy situation. No? Ibig sabihin, isa sa nagiging anay ang environment sa inyo. And this is something the person that you're asking is about trustworthy. Ang taong kinakausap mo ay mapagkakatiwalaan mo naman daw. So let's see what is the chakra messages. For the chakra, insecurity. I told you so. May naiinggit nga sa inyo. And completion, wag mong hayaan mahuli ang lahat, ha. Oh my God. One more card, please, to clarify. Perfections. No, parang feeling kasi nila nakatingin sila sa'yo. Parang ang perfect, perfect, perfect na na situation nyo. 'Di ba? Parang ang ganda na ng sitwasyon. For Monthology, Believe the impossible, no? Kumbaga maniwala ka sa mga imposible ay posible. It's time to take an action. I told you so. Kailangan mo nang kumilos, gumalaw. 'Di ba? Kasi paulit-ulit yung scenario. Paulit-ulit yung cycle. Kasi wala ka natututunan. Hindi mo nalalaman yung tama mong gagawin. Kaya paulit-ulit din yung karanasan na yan at paulit-ulit dyan na inilalagay ka sa situation kasi you need to pay attention. Kailangan mo makinig, kailangan mo makiramdam. And this is something that show the world the real you. At ipapakita sa mundo kung sino ka talaga. 'Di ba? So let's see what is the angel's answer. Represent it's up to you. Nasa sa'yo yan eh. 'Di ba? Nasa sa'yo yan and get more information. Marami ka pang dapat malaman. Marami ka pang dapat matuklasan. And there's a look for a sign. So see, kailangan mo ng senyales. Or may mga senyales dyan, pero ini-ignore mo. For the energy, represent what? Contract, no? Maraming kontrata dito. There's a signing contract. No, this is something door to the personal healing and happiness. Bukas ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan. And there's a victory is yours. Talaga mapagtatagumpay ka talaga. And there's a man holding a heart. So, ibig sabihin, if you were a man, kung ikaw yung may hawak ng puso niya, if you were a woman, mahal na mahal ka ng person mo. So, let's see what is additional messages with an angel spirit. Self-inventory. O see? Palawigin, palawakin mo ang kakayanan, kaalaman mo, at kung ano man ang meron sa'yo. No? And there's something dolphin, guys. Enjoy your life from the fullest. And this is something, Dragonfly with a transformation, na unti-unti nang magbabago. Mag-e-evolve na rin at magkakaroon ng evolution yung pag-iisip mo sa lahat ng bagay. No, mapagtatagpi-tagpi mo talaga. No, magkakaroon ka ng realizations. No? So let's see what is the romance angels. Codependency. See? Addiction are affecting your romantic life. So see, kumbaga isa sa nakakaapekto ng inyong relasyon ay maaaring luho, sugal, bisyo, no? There's something addiction eh. Maraming uri ng addiction, guys. And of course, this is something new love coming in for you. May bagong pag-ibig, no? If you were single, may bagong pag-ibig. If you were separated, maaaring may bagong pag-ibig talaga. Or kumbaga magkakaroon to ng new, parang ano siya, kumbaga, para mag-upgrade ang inyong relationship, no? Parang feeling nyo bago ulit kayo. Parang, ano eh, parang babaguhin din yung mga nakasanayan yung dalawa. And there's a change. See? Pagbabago talaga. Di ba? Kita nyo? May pagbabago talaga magaganap. There's a denial. No? This is something acknowledge your fear and replace it with the insight of awareness. So, hindi sa natatakot ka.
No, nangangamba ka lang. No, na baka magtuloy-tuloy lahat ng eksena na yon. Or nangangamba ka na ngayon. Kasi, kumbaga walang nangyayari sa sitwasyon sa mga pinaghirapan mo. And there's a school, lesson. See? Marami ka pang bagay na dapat matutunan. Marami ka pang bagay na dapat pakakatandaan. For Archangel Raphael messages, listen to your intuitive feeling. May gut feeling ka na eh. May intuitions ka na eh. Makinig ka lang. And there's a second opinion. Kailangan mo ng second opinion dito, guys. So, even sa health, guys, ha, with physicians, so, sayang psychologists or something, kumbaga kailangan nyo ng second opinion. Sa health issues to. And there's a you're not alone. So, you're feeling isolation or isolated that because of situation, no? Kaya kailangan pakawalan yan, no? Yung negativity sa utak mo. Eh, kasi yung nagkukulong-kulong sa eksena na to. There's a something drama, ego, pride, and this is something well of the Orca Elders, no? Kumbaga, may malalim dito na panggagalingan. No? Parang sinasabi dito, kailangan mong, kumbaga, mag-disconnect from the world na para mas lalong lumiwanag ang utak mo. Kasi the more na parang nandiyan kasi situation, hindi ka makakapag-isip ng tama, kaya kailangan mong lumayo at magpakalayo-layo para at least malaman mo kung ano yung mga bagay na kailangan mong gawin. For Jesus' loving quotes, I will not leave you comfortless, I will come to you. So, hindi ka naiiwan ng ating Panginoon na parang luhaan, ng walang-wala, no? At ibabalik ka sa pagkalugmok, hindi. Binibigay at binabahagi lang sa'yo yung mga bagay na kailangang matutunan. Inilalapit ka lang sa katotohanan. Inilalapit ka lang sa mga bagay na dapat mong matutunan at malaman. So, let's see what is the angel's number. Angel's number represent what? 24, 24, 4, good times. This is a leisure, rest, and pleasures and love affections. You are worthy of affections, leisures, and pleasures if you tell your family and friends how you feel. You find that you're on the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will find its way back to you multiplied. So, see, kailangan magkaroon ng something, a unity or something, a teamwork, no? Sa inyong dalawa ng person mo or even sa family, no? Kailangan yung magkaisa sa plano or gagawin nyo. Para nang sa ganon, kumbaga, hindi lang ikaw yung nag-work dun sa eksena or sa relationship, no? Kumbaga, parehas kayo. So, let's see what is the messages of life. Hindi pwede yung nagtatalo-talo kayo eh. Naglalabanan kayo sa goals or something plans. Kailangan maging buo yung plano at yung pangarap nyo. What is the messages of life? Represent the self-love. Isa pa to, kailangan mo mahalin ang sarili mo. No, minsan dito, hindi mo na minamahal yung sarili mo, kaya kung ano-ano yung mga bagay na nararanasan mo. Now, today, I love myself fully. I accept myself exactly as I am. I am able to recognize my own divinity and to appreciate the purity of my soul. I take time to care myself and enjoy myself. I nourish myself. I am kind to myself. I am grateful for who I am. And this is something return to the inner temple.
Today, I rediscover my inner self in sacred silence. This is the inner temple in which I am able to calmly study the lessons life has provided me. Here I regain my sense of tranquility. I retrieve my trust in the universe, but in the light of my inner temple, I now remember the value of each every step of my life. So see, ito yung sinasabing, kumbaga nagkakaroon ka ng realizations, no? Na napagtatanto mo na na lahat ng mga bagay na nararanasan mo ay may ibig sabihin at may kahulugan. Unti-unti mo na di-discover sa sarili mo yung katinuan at kaliwanagan, no? At mas lalo mong napagyayabong, no, ang kaisipan mo na mas lalo pang magpursige, no, sa pagtupad ng mga pangarap mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of October 21 hanggang October 28 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kung hindi lamang pa makaka-relate sa inyo, and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo nang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye! And babush!